Good morning sa inyo guys, at ayan, uh, last day ng pagro-rolling natin ngayon, araw ng Miyerkules, at ipapakita ko sa inyo kung magkakano na ba yung nagiging expenses natin sa gasolina kasi noong nakuha natin si Sayara at nagsimula tayong mag-record ng ating mga uh, ginagamit na gasolina o nagagastos natin sa gasolina kada isang linggo natin. Ngayon kasi tumaas at nung nakaraan ay umabot nga tayo ng eight hundred na dahil sa taas na nga ng gasolina. Nasa sixty-four pesos na rin yata ang gasolina dito sa amin or sixty-five pesos. Kasi bago ko iuwi ito si Sayara natin ay pinupultang ko muna pag natapos na tayong mag-rolling. Kaya naman mamaya ipapakita ko sa inyo kung ilan ba yung nagamit natin na gasolina. Kaya naman guys, isasama ko kayo sa aking huling araw ng pagro-rolling na naman ngayong linggo na to. Kasi uh, tuwing Miyerkules, ayan, Uh, last day natin ng pagro-rolling kasi nag-start nga tayo ng Sabado, Lunes, Martes at Miyerkules. Kasi yung dalawang araw naman na Huwebes at saka yung Biyernes guys, ayan yung paghuhugas natin ng mga bote natin, pagpiprepare ng mga uh, gagamitin natin guys, ayan. Kasi kailangan natin maghugas nga ng maraming bote at kailangan natin ng dalawang araw na paglilinis ng mga bote kasi hindi lang naman bote yung nililinisan natin kung hindi meron pa tayong one point five. Kaya nga yun ang nagiging diskarte natin guys. Ayan, akala siguro ng iba ay rest day natin ng Huwebes at saka Biyernes. Ayan guys, pero hindi naman natin rest day yun at kailangan nga natin maghugas ng mga bote. Kaya ngayon guys ay isasama ko kasi sa huling araw ng ating pagro-rolling. Tara guys, uh, samahan nyo muna ako at papakita ko sa inyo yung ating expenses sa gasolina mamaya pagkatapos natin mag-rolling. Halika na!
At, at ayan nga guys, ah, katatapos lang natin mag
Rolling. Ayan, halos kasi naubos na yung paninda nating itlog at yun nga yung kalimitang hinahanap ng customer natin ngayon na yung itlog. Kaso nga lang, naubos na guys. Kaya ito, oh, pauwi na tayo at magkakarga tayo ng gasolina. I-share ko sa inyo guys na uh, kung magkakano ba yung expenses natin sa gasolina. Sulit ba na gamitin natin para
At ito nga guys, ayan, umuulan na naman. Kaya mahirap na naman ang ating daan. Ayan guys. At ayan nga guys, oh, may nadisgrasyang sasakyan. Ayan. Umangat, umangat siya. Ayan guys, yung kotse na yan guys. Oh. Ayan. Watak siya guys, oh, watak. Ayan, pauwi na tayo. Ayan, madulas ang daan. Dahan-dahan. At ayan nga guys, dito na tayo sa may gasolinahan. At papapultang na natin yung ating sasakyan.
At ayun nga guys, uh, nakapagkarga na naman tayo ng ating gasolina. Halos na full tank na naman natin yung ating Sayara kasi tuwing matatapos tayo mag-rolling ay pinu-full tank natin siya. Yan yung kalimitang naikakarga natin kung hindi seven hundred nasa hanggang eight hundred pesos. Yan yung gasolina natin sa loob ng isang linggo kasi uh, mas maganda kasi pagka full tank mo at alam mo kasi yung nagagamit mong gasolina. Yan yung isang purpose ko kaya lagi ko siyang pinu-full tank guys. At uh, sapat ba yung kinikita natin sa seven hundred pesos guys? Ayan. Sa totoo lang guys ay sapat na sapat yung paggamit natin ng gasolina kay Sayara kasi mas marami tayong nadadala. Katulad ngayon guys ay sold out talaga yung ating itlog kahapon pa halos. Ngayon wala kasi tayong na-deliver ng mga itlog dahil napakalakas ng itlog dahil pasukan na naman ng mga estudyante guys. Ayan, kaya kung meron din kayong sasakyan at gusto nyong malaman ng expenses nyo, ay punuin nyo siya at tuwing linggo kayo magkarga. Ayan, kasi kapag ka araw-araw parang hindi nyo mamomonitor kung ilan ba yung mga naikakarga nyo. Kaya sa akin, yun ang naging diskarte ko guys. Isang linggo akong nagkakarga. Ayan, yan yung nagamit natin sa loob ng isang linggo. seven hundred seventy-two pesos guys yung binayaran natin. At gamit na gamit talaga itong ating sasakyan guys. Katulad nito, ang lakas ng ulan dito sa labas. Ayan, kung mapapansin nyo at ngayon nga guys ay safe na safe tayo, hindi tayo nabasa ng ulan. Hindi katulad kasi dati noon na ang gamit natin yung kulong-kulong, pag uwi natin talaga namang basang-basa tayo sa ulan. Kaya naman ito guys, safe na yung paninda natin at safe rin tayo. Ayan, hindi tayo nababasa. Maliban na lang kung bababa tayo ng sasakyan kasi talaga namang mababasa tayo kapag ka wala tayong payong. Yun guys, at ayan. At na-share ko nga sa inyo guys kung magkakano ba expenses natin sa gasolina sa isang linggo. Ayan, at sulit na sulit guys gamitin natin tong si Sayara kasi hindi naman siya ganun ka gastos sa gasolina. Ayan, at marami pa tayong nadadala. Syempre, mas mabibigat din kasi yung dinadala natin kaya talaga namang mas malaki din yung naigagasolina natin. Doon guys sa ating uh, kulong-kulong dati halos nasa four hundred pesos hanggang five hundred pesos din yung uh, naikon natin, naigagasolina natin sa loob ng isang linggo. Kaya halos unti lang guys yung diferensya niya. At ito, mas maganda pa nga gamitin guys. Ayan, kung mas gusto nyo rin talaga nagro-rolling kayo, kumuha na rin kayo ng mga medyo murang uh, sasakyan na pwede nyong gamitin at hindi matakaw sa gasolina guys. Ayan. At na-share ko sa inyo to guys. Ayan, maraming salamat!